Uda.
Yun mga lods, kain tayo ng tanghalian. Naghanda nga pala ng pananghalian si Kabanaag Francisco Paras.
May pasuyo man sini. Lupa.
Ayan. Nagluto po ng masarap na pagkain si Manay Lab Laban. Yung aming ulam ngayon, tanghalian. Ulam ng Banaag Comedy T V.
Oo nga ni.
You know, meron tayong paksiw na angol at katambak.
Kung video tayo doon mapaso no?
Tapos meron tayong ginataang ubod ng nyog, ubod ng sarap, at meron tayong paborito na ng lahat,
Ang luwag.
Sa lubot.
lumpia at tsaka tuyo. Yan, kain tayo mga lods. Yan oh, si Mang Kepweng Bicol Oragon, si Victor Espinar aka Kapulpog, yan napaso. Tsaka si Tolpo at siyempre si Lisandro F. Gallardo. Yan. Kain tayo mga lods. So mga lods, kain tayo, kain, kain. Yan, kain mga lods.
Emil?
Ah, kakain muna tayo.
Ito na. Sibutong ka kanina, bago mo ka makuha ka.
Hehehe. Alam ang pagkain yan eh. Huwag muna tayong uuwi. <laughs>
Paghalo ka na pinggan.
Singit, singit.
Mga turog ugang kita.
Hindi pa, ang turog.
Mga. Dahil higda.
Hitik.
Turog. Magkaya ko nagtuturo.
Napreskuhan.
Sira mo na ko na ako pagkari gusto ginaga ka talagang bago sini may salad.
Kain tayo mga lods.
Ah, live yun?
Hindi, video lang.
Sa mo ako nag-live ha, banaag.
I-live ka?
Live na.
Live na yan, Banaag.
Live na lang.
Mm.